Ang aura sa paligid ng mga tunay na introvert ay misteryoso. Ang mga tao ay nagnanais na maunawaan ang kanilang mga iniisip, ngunit hindi nila ito talagang lubos na mauunawaan. Dahil dito, ang mga introvert ay sobrang kaakit-akit at nakaka-intimidate. Kaya siguro mas maraming tao sa ating lipunan ang nagpupumilit na intindihin sila. Bilang resulta, ano nga ba ang mangyayari kapag pinakita ng mga introvert ang kanilang tunay na kalikasan? Number 1, hindi big deal ang pagsasabi ng no. Ang mga introvert ay nakakaranas ng anxiety kapag nahaharap sa mga unnecessary na drama. Mas gusto nila ang katahimikan at bihirang nasasangkot sa mga gulo. Karaniwang iniiwasan ang mga komprontasyon at ayaw nilang maging sentro ng atensyon. Pero madalas intimidating sila kapag sila ay nagsasalita o gumagawa ng mga assertive na hakbang sa isang sitwasyon. Hindi problema sa kanila ang pagsasabi ng no o pagtanggi, lalo na kung gusto nilang magpahinga at mapag-isa. Kinikilala ng mga introvert ang kanilang mga pangangailangan ng malinaw sa halip na subukang gawin ang mga bagay na labag sa loob. Number 2, nagdadalawang isip ang mga tao na kausapin sila. Ang mga introvert ay hindi kusang nagsasalita. Maingat nilang pinag-iisipan kung ano ang mga sasabihin at mga hindi dapat sabihin bago sumagot. Hindi sila mag-aalok ng paliwanag o viewpoint hanggat hindi nila naiintindihan ang ideya. Ito ang dahilan kung bakit madalas na pinahahalagahan ng mga tao ang kanilang mga salita. Mga salitang may higit na timbang at kahalagahan. Ang kakayahang gumawa ng malakas na mga pahayag ng mga hindi sumasang-ayon sa mga paniniwala at ideya ng isang tao ay maaaring nakaka-intimidate sa mga tao. Bilang resulta, ang mga nakapaligid sa kanila ay maaaring makaramdam ng takot at pag-aatubili na makisali sa small talk o talakayan kasama ang isang introvert. Number 3, magiging halata na ang kanilang kasiyahan ay hindi nakadepende sa ibang tao. Ang mga tunay na introvert ay maaaring makontento ng walang kasamang iba. Ang pag-iisa ay ang panahon kung kailan ang ating kaluluwa ay malaya at maaaring gabayan tayo sa paggawa ng mga desisyon sa buhay. Ang mga introvert ay nasisiyahang tumakas sa sarili nilang mundo at gawin ang anumang gusto nilang gawin sa loob ng ilang oras. Palagi nilang na-e-enjoy ang pag-iisa upang mag-reflect at iwaksi ang kanilang mga isipan sa maingay na mundo. Ang katotohanan na ang mga introvert ay maaaring makontento at komportable sa kanilang sariling kumpanya habang nag-iisa ay tila nakaka-intimidate dahil hindi sila umaasa sa ibang tao para iparamdam sa kanila ang mga bagay na ito.
Number 4, sila ay hard to get. Ang isa sa mga natatanging katangian ng isang introvert ay ang kanilang inaccessibility. Ginugugol nila ang kanilang oras upang bumuo ng mga relasyon habang naghahanap ng kanlungan sa kanilang pribadong espasyo. Dahil sa nangangailangan ng maraming pagsisikap para mapalapit sa kanila, kapag ang isang pagkakaibigan ay naitatag, ang mga tao ay magsisikap na mapanatili ito. Bakit intimidating ang mga introvert? Ito ay dahil sa ang isang tao ay kailangan talagang mag-effort para makuha ang kanilang atensyon. Ang paghahanap ng mga parehong interes, pagkakaroon ng mga kapaki-pakinabang na paksang tatalakayin, at ang pagnanais na magkaroon ng mga tunay na koneksyon ang kinakailangan upang maging komportable ang isang introvert sa isang tao. Magiging mahirap makuha ang kanilang atensyon kung wala sa mga bagay na ito ang naroroon. Maaaring paminsan-minsan ay lumabas na boring ang yugtong ito, ngunit ang resulta ay nagdudulot ng panghabang buhay na pagkakaibigan. Dahil naintindihan nila na ang kanilang mga relasyon na binuo ay may matibay na pundasyon at magtatagal ng mahabang panahon. Ang mga tunay na introvert ay pinahahalagahan din ang mga relasyon na yon. Ang katotohanan na sila ay nakaka-intimidate ay sa huli ay kapaki-pakinabang. Number 5, kaya nila ang kanilang sarili nang hindi nangangailangan ng tulong sa iba. Ang mga insidente na nag-iiwan sa isang introvert ng pakiramdam na binabalewala, hindi ginagalang, pinapabayaan o minamaltrato ay maaaring pansamantalang magpahina ng loob nila. Maaari silang mawalan ng pag-asa sa ilang sandali, hindi lamang sa individual na nagpagalit sa kanila, ngunit sa lahat ng mga tao. Dahil sa kanilang pagiging independent, ang mga tao ay gustong maakit ang kanilang atensyon na isang katangian na tumutukoy sa mga tunay na introvert. Natutunan nila ito sa pamamagitan ng pananatiling tahimik at ginugugol ang karamihan ng kanilang oras ng mag-isa. Nakakaramdam sila ng kawalan ng katiyakan kapag umaasa sila sa iba dahil tiwala sila sa kanilang sariling mga kakayahan upang magawa ang mga bagay. Ang mga introvert ay maaaring maipagmalaki ang mga katangiang ito, ngunit isa rin ito sa mga ugat kung bakit ang mga tao ay interesado sa kanilang personalidad. Number 6, madali nilang napapansin ang mga bagay. Ang mga tunay na introvert ay madalas na napapansin ang mga bagay na hindi napapansin o namimiss ng iba. Ang mundo ay isang paraiso na puno ng mga pagkakataon para sa mga introvert. Sa kanilang kalmadong estado ay patuloy silang nag-a-absorb ng impormasyon at ginagamit ito bilang material para sa kanilang malikhaing pagpapahayag. Walang mawawala o malalagpasan kapag ang isang tao ay may kasamang introvert. Bukod pa rito, madalas na lumilitaw na ang mga introvert ay laging nauunawaan kung ano ang gusto ng ibang tao. Dahil dito, ang mga tao na malapit sa kanila ay nai-intimidate.
Number 7, ang kanilang mga pag-uusap ay intellectually stimulating. Ang mga tunay na introvert ay mahilig magbasa at matuto. Sila ay nasisiyahan sa edukasyon at pagtuklas sa sarili, kaya sila matalino. Ang isang matalinong individual ay nakakaakit din at paminsan-minsan ay nakaka-intimidate. Ang mga taong ito ay mas makikinabang sa paggugol ng oras sa isang taong may kaalaman at masigasig tungkol sa pag-aaral kaysa sa isang taong walang alam at walang interes. Ang pakikipag-usap sa mga tunay na introvert ay nakakapukaw ng pag-iisip dahil sila ay introspective at masipag mag-aral. Meron silang maraming impormasyon na maibibigay. Bukod pa rito, merong isang bagay na nakakabighani at kaibig-ibig tungkol sa isang tao na inspired sa mga malalim na pag-uusap at nakakapukaw ng pag-iisip. Number 8, nagpapakita sila ng malikhain at orihinal na kaisipan. Ang mga tunay na introvert ay may orihinal na malikhaing kaisipan. Ang pag-angkop ay maaaring maging isang panlipunang hamon para sa mga extrovert upang matanggap nila ang mga halaga ng grupo at kung ano ang mainstream at sikat. Ngunit ang mga introvert ay karaniwang may sariling mga kagustuhan na hindi gaanong naiimpluwensyahan ng kung ano ang uso ngayon sa mga platform ng social media. Maaari pa nga silang maakit sa mga espesyal na paksa ng interes o iba pa mga bagay na esoteric na hindi kinaugalian o talagang kakaiba. Ang mga introvert ay maaaring mas malamang na makagawa ng hindi kinaugalian at makabagong mga ideya at insights dahil gumugugol sila ng mas maraming oras na mag-isa at malayo sa napakalaking mga setting ng lipunan na madalas na matatagpuan ang mga extrovert. At number 9, madali nilang nahaharang ang mga distraction. Ang mga tunay na introvert ay nakakapag-concentrate ng mabuti at nakakatugon sa mga kaguluhan sa labas. Sila ay natural na may mas maraming oras at atensyon na iuukol sa iba pang mga aktibidad dahil sila ay mas nakatutok sa pakikisalamuha kaysa sa mga extrovert. Maaari nilang ihiwalay ang kanilang mga sarili mula sa umiiral na mundo upang makumpleto ang isang gawain o makamit ang isang layunin. Maaari nilang ganap na isali ang kanilang mga sarili sa mga gawaing nag-iisa tulad ng pananaliksik o pagsusulat sa mahabang panahon hanggat walang mga pagkaantala. Ang mga tukso na nakikipaglaban para sa atensyon ng isang extrovert ay kadalasang walang epekto sa isang introvert na tao. Maaari silang maging mga espesyalista sa kanilang napiling paksa ng interes dahil sa kanilang kapasidad para sa konsentrasyon. Dahil sa mga katangiang ito, ang mga introvert ay maaaring lumabas bilang nakakatakot, ngunit meron silang iba't ibang mga prioridad at halaga. Ganito ang ugali nila dahil nababagay ito sa kanila. Ang mga introvert ay may posibilidad na mahuli sa pananakot sa iba nang hindi sinasadya. Ang mga introvert na pinuno naman ay madalas na nagbibigay sa kanilang mga kawani ng silid upang magtagumpay at magbigay ng kapangyarihan sa iba dahil ang karamihan sa mga introvert ay hindi nasisiyahan sa pagiging nasa spotlight o tumatanggap ng maraming atensyon. Itinataguyod nila ang pagkilala sa kanilang mga kasamahan at mga subordinates.
Maraming tao ang kulang sa partikular na kakayahan, ngunit ang mga introvert ay pinagkalooban nito. Alam mo ba na napakataas ng self-esteem ng mga introvert? Bakit kaya? Panoorin mo dito.